Hello everyone! Ayan, nagpapakulo po tayo ng monggo. Magmumunggo tayo ngayon with a simple ingredients ng ampalaya lamang at saka kamatis. Ayan, hihiwain natin mamaya yan. And sasabawan natin or sasahugan natin ng pata ng baboy. Meron po akong dalawang hiwa dyan pero malalaki siya. Kaya yan yung isasahog natin mamaya. And idadagdag na rin natin yung sabaw niya. Ito ay pinakuluan ko na kagabi. Kaya malambot na yan. So habang inaantay nating maluto yung ating monggo, maghiwa na tayo ng mga sibuyas. Sibuyas po, bawang, luya, kamatis, and kalahati lang ang gagamitin ko dito. Kasi ako lang naman yung kakain. Madali lang to. Napaka-easy pong recipe. Pero ito yung gustong-gusto natin na ulam. Tapos, dadagdagan na lang natin ng pritong isda. Kain natin. Para ano siya, madali siya. Okay. Mga hugas na to, guys. Ano kailangan na pino yung ating bawang. And then, sibuyas. Set aside natin. And then, itong luya ay pipitpitin ko lang, guys, kasi para makuha lang yung aroma niya. Kayo, naglalagay ba kayo ng luya sa inyong munggo? Kasi ako, mas gusto ko siya parang mabango siya. And then, hiwain lang natin ng apat. I-cubes lang natin ng apat. Ayan. And then, hiwain natin yung ating kamatis. Pala natanggal. Hugas na ito, guys. Hindi ko lang natanggal pala yun. Ayan. Set aside natin. Para pag gisa natin mamaya is tuloy-tuloy na. Okay. And then, eto, hatiin ko na lang kasi masyadong malaki. Ay, siya. Ito na lang yung gamitin ko.
Ito na tayo. Tanggalin natin itong buto. Ako kasi pag sa ampalaya, slanting ako maghihiwa. Ganito siya. Para mas mahaba sa atin. So, ayan na guys, yung ating ampalaya. Ayan yung ating ampalaya. Konti lang siya kasi ayan. So, tapos na yung ating mga ingredients. Antayin na lang natin na maluto yung ating monggo. So, ito na yung ating monggo. Hindi pa siya luto. Medyo matagal-tagal pa siguro. Mga 25 minutes pa. At habang nag-aantay tayo ng ating mga lulutuin, magsaing na po tayo. Ayan, isa't kalahati lang po yan na cups. Yung tubig nito ay iniipon ko para pandilig ko sa aming halaman. Ayan. Kasi po ito ay sobrang gustong-gusto ng halaman. Ayan. Iniipon ko po siya para sa aming halaman. Ayan, i-on na natin. So, 50 minutes, magantay po tayo ng 50 minutes dyan sa ating rice. So, dinagdag ko na yung sabaw ng pata at nilagay ko na rin po yung pata. Mamaya ko na siya igisa. Ayan. So, ito na guys, magluluto na tayo ng ating monggo.
Ayan, igisa na natin siya. So, patuyuin lang natin yung kanyang tubig. May tubig kasi. Since maliit lang naman, so itong kaserolang maliit lang ang ginamit ko. So, lagyan natin ng konting mantika kasi yung pata ay may mantika. Tayo masyado sa mantika, guys. Ayan, pagsamahin ko na yung mga bawang, sibuyas. Hindi po importante sa akin yung kung sino mauna. Ayan. Ang mahalaga ay maluto. Ayan. Ay, nakatalsik guys. Masyadong mainit. So, ayan. Ang bango. So, lutuin lang natin sandali. Continue to mix lang po para hindi masunog yung sibuyas at saka bawang. So, ayun. Pwede na natin ilagay yung ating kamatis at saka ampalaya. Ito muna ang ampalaya, guys. Ayan. Ampalaya and kamatis. Then, i-continue lang natin siyang haluin. So, ayan. Lutuin lang natin ng mga 5 minutes and then ibuhos na natin yung ating monggo. So, ayan. 5 minutes lang antayin natin and then ibuhos na natin yung ating monggo. At naprito na rin natin yung ating isda. Ayan. Tawag natin sa isdang ito ay espada. So, kayo ba naglalagay ba kayo ng paminta sa inyong monggo? Kasi ako, mahilig po kasi ako maglagay ng paminta. Ayan. And then, ilagay na rin po natin yung ating magic. Diba? May magic-magic po tayo, guys. Ayan. Lagay na rin po natin yung ating magic sarap. Konti lang, guys. Huwag marami. Then, takpan natin ulit. So, ayan, kumukulo siya, guys.
So, ayan, ilagay na natin yung ating monggo. Ayan. So, hayaan po natin siyang kumulo at hanggang maluto yung ampalaya at saka kamatis. So, ayan guys, napakadaling lutuin ang ulam na monggo. So, ayan, kumukulo na siya. Haluin natin guys, baka masunog sa ilalim. So, ayan na siya. Oh, sarap. So, ayan. Sobra na siyang kulo. Siguro mga, ayan, ano na yung ampalaya natin, malambot na. So, mga 3 minutes pa, ay luto na ito guys. Sarap. Yan yung sahog natin, pata. Ang laki. Sarap. So, 3 minutes pa guys. So, ayan guys, luto na siya. Timplahan na lang natin ng patis. Kasi ako pag monggo yung aking niluluto ay patis yung aking pinagtitimpla. Ayan, sarap. I-off na natin guys at medyo umano na dun sa ilalim. Okay. So ayan, tapos na yung ating monggo. Tikman muna natin kung tama na yung kanyang lasa. Oh, sarap. Sakto lang. So, maglagay na tayo sa ating bowl para makakain na tayo, guys. Ayan, oh. Wow. Ayan.
So, ito na siya guys. Ang sarap. Kain na. So, kuha na rin tayo ng ating rice. Konti lang po yung ating rice dahil monggo naman yung ating ulam. Ayan. Kasya na yan guys. Ayan yung ating kanin. And ito yung ating lunch for today. O, diba ang sarap? Ayan, may pritong isda. Ayan yung ating monggo. And of course, yung ating kanin. So, kain na guys. Samahan niyo ako.